Isipin mong isang malawak na disyerto, puno ng buhangin at halos walang likas na yaman, ang naging sentro ngayon ng kalakalan, turismo at inobasyon. Iyan ang kahanga-hangang kwento ng Dubai. Sa ilalim ng matalinong pamumuno nina Sheikh Rashid bin Saeed Al Maktoum at ng kanyang mga sumunod na lider, nagkaroon ng matinding bisyon para sa hinaharap. Hindi sila natakot mangarap ng malaki at magsikap ng husto. Ipinatayo nila ang mga makabagong imprastrukturang magdadala ng mga mamumuhunan at turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Gamit ang kita mula sa langis, ininvest nila ito sa teknolohiya, edukasyon at real estate upang mapalago ang ekonomiya. Unti-unting tumayo ang mga iconic na gusali tulad ng Burj Khalifa, ang pinakamataas na tore sa buong mundo, at ang Palm Jumeirah, isang artipisyal na isla na naging simbolo ng inobasyon. Inanyayahan nila ang mga tao mula sa iba't ibang bansa upang magdala ng talento, ideya at kultura na nagpayaman sa lungsod. Sa halip na makontento sa kita mula sa langis, pinalawak nila ang ekonomiya tungo sa turismo, negosyo, serbisyo at teknolohiya. Ngayon, ang Dubai ay simbolo ng tagumpay, determinasyon, at walang sawang pagsusumikap. Patunay ito na ang matapang na pangarap, tamang pamumuno at disiplina ay kayang magbago ng kapalaran ng isang bayan at gawing isang global na lungsod na hinahangaan ng buong mundo.